Biktima di umano ng love scam. Yan ang nais ilapit ng kasangbahay natin mula sa Dinalupihan, Bataan, kung saan hinihingan ito ng pera para ma-release ang husband to be na naka-hold ngayon sa immigration. Para sa detalye, kasama po natin ngayon sa studio ang nagrereklamo. Nandito po ngayon si alias Nanay Josie from Dinalupuhan, Dinalupihan, Bataan.
Yan. Magandang tanghali, Nanay Josie.
Magandang hapon.
Magandang tanghali din po sa inyong lahat.
Oh.
Yun, sige po. Ma, Nanay Josie, pakikwento po paano po yung nangyari na ito na love scam po.
Opo. Oo.
Ano ho, ah, nakilala ko tong aking husband to be.
Pakilapit po yung mic niyo, nanay.
Na-love cam si nanay?
Nakilala ko tong aking husband to be
Na-love scam si nanay?
To be.
Yes, yes sir.
way back twenty twenty-three, that was August, I think, no?
Si nanay na Yes, sir.
Three times na daw siya na
Tapos, nagligaw sa akin siya. So, nagkagustuhan kami. And anyway, we, we were both uh, widow. Tapos, nung mga panahon na maha- mahaba kami nag-uusap, hanggang sa ah, sinabi niya ngayon sa akin na pupunta siya dito sa Pilipinas.
Mm.
Yun nga. Ngayon, nung pupunta siya sa Pilipinas, sabi, nung andito na siya sa, Pi- kasi from Yemen siya eh, from Yemen.
Mm.
Pagdating niya ngayon dito, dumating nga siya kahapon, tinawagan ngayon ako ng immigration.
Mm.
Sabi ganun sa akin, ito po ba si Nanay Josie? Sabi ganun sa akin.
Mm.
Tinawagan ako. Ayan, sabi ganun niya, sabi ko, yes, ito nga speaking. Sabi niya, andi dito yung husband to be ninyo. Sabi niya, na-hold, na-hold ho siya dahil allegedly, meron daw dala-dalang huge sum of money at saka man, madami daw alahas.
Naku, opo.
Sabi niya sa akin.
Oo.
So anong gagawin niya? So sabi niya ganun sa akin niya na kinakailangan magbayad siya ng forty thousand. Sabi niya ganun sa akin. Ngayon sabi ko sa kanya, eh madami pala siyang pera. Eh bakit hindi niya bayaran yung forty thousand?
Correct. Mm.
Sabi niya ganun sa akin itong immigration, eh hindi naman niya pwedeng galawin yung pera na yun, naka-hold na yun. Sabi niya sa akin. Eh madami siyang pe- ng pera, bayaran na niya. Kako, hindi balik akong ganun, bukas pupunta ako dyan. Kaya nga nandito ho ako ngayon.
Mm. Okay.
Nandito ako para sabihin ko nga. Pero,
Na may ganon pa rin. Pero nagbayad ho ba kayo?
oo, hindi.
Tama.
Ayun.
Buti naman.
Ano, tinawagan ko muna si ano, si yung kaibigan kong si ano, tiga.
Matin magaling po. Apo. Nakailang ano po, ah, first time niyo po ba naka-encounter ng ganito?
That no, second time ko to.
Second time. Pero hindi naman po kayo yung dati din.
Yes.
Eh, at least magaling po kayo.
Hindi ako nag, sabi ko, ah,
Magaling po kayo kasi alam niyo na po na gano'n ang modus. Naging uso pong modus yan. Ang tinatawag niyan yung love scam.
hmm, sabi ko nga ganun sa kanya, o sige ako bukas pupunta ako dyan, magkita tayo sa immigration.
Mm-mm.
Sabi ko sa kanya, tatawagan kita. Ngayon tinatawagan ko siya.
Mm-mm.
Hindi na ako sinasagot.
Oo.
Wala nang sagot. Tinatanong ko kasi sa kanya, kumusta yung si Mister si Yung aking husband to be, eh, nakatulog ba siya? Okay naman ho. Sabi ganun sa akin.
Mm-mm.
O sige, magkita na lang tayo dyan sa immigration.
Opo.
Eh, mini-message ko nga kanina pa, palaging failed.
Oo. Pero po nung uh, mayroon ng ganong ano, nanghihingi niya, ano pong nararamdaman niyo? Nag-isip na po ba kayo na alam niyong medyo may ano to, may uh, scam na ito?
Naisip ko talaga na bakit, bakit ako hihingan ng forty thousand?
Correct. Okay.
Eh, ang dami-dami palang dalang pera.
<laughs>
Nagkamali
Sabi ko,
Very good.
sila ng ano, no?
Very good. Nagkamali sila ng bibiktimahin.
ang dami-dami palang dalang pera, bakit sa akin hihingi ng pera?
Hindi, tsaka,
Eh, wala naman akong pera.
Ayun.
pagmamahal lang po ang maibibigay nyo.
Pagmamahal lang, yes.
Oo, pag oo, uh, nakakalungkot naman po na gano'n, pero bibigyan po natin ng leksyon yung mga ganyan.
Tama ho, sir.
Ah, hahanapin po natin, magkakandak po tayo ng investigation, ipatrace natin yung mga numerong ginamit nila po. At maswerte po tayo, sir, kasi siguro this is also an awareness coming from Nanay Josie mismo.
Mm.
Siyempre, nandito po ang ating resource person, si Police Lieutenant Irish Nico F. Picache, Chief ng Fraudulent uh, Bank Transaction Section ng F B T S, P N P A C G ng Camp Crame, Quezon City.
Irish? Irish, yeah.
At uh, dito rin po si Police Lieutenant uh, Maria Violeta Barrientos, Chief P C R and Chief W C C P S ng R A C O three.
Yan, Iris. Oh, Lieutenant Iris, oh.
Ah, magand- magandang hapon po, ma'am and sir.
Ano ang may ma, mabilis na maitutulong natin kay Ma'am uh, Josie rito?
Ah, unang-una po sa lahat, ah, magaling po si ma'am kasi napigilan niya po agad yung
Oo, naisip niya agad.
Yung scam sana, ano?
yung scam na muntik na mangyari sa kanya, sir.
May scam sana si Nanay Josie.
Ah, ngayon, sir, ah, hihingin po namin sa kanya po yung mga account na ginamit, yung mga numero po, kung may mga bank accounts po or and GCash accounts or kahit ano po na anything na sa naka, nakausap po niya para mahanap po natin yung identity po nung kausap ni ma'am.
Mm-mm. Mm.
Kung sa mga accounts naman po, pwede po natin yun i-request sa N T C po siguro para makakuha din po tayo ng mga ibang impormasyon po.
Mm-mm.
Then doon po natin susundan kung ano po yung mga ibibigay po nilang mga resulta sa atin, doon po tayo mag-i-start po.
Mm, yun.
Ayos.
May, may posibilidad po kaya na kakilala ni, kakilala ni ma'am yung uh, nanloloko sa kanya?
Oo, ng mga ano. Baka pinoprofile din nila yung mga binibiktima nila, no?
Mm. Oo. Posible po yan, no?
Posible kasi, kasi paano nalaman yung number nyo at paano nalaman na ano na po kayo, byuda na po kayo, di ba? Sige po, Nay, uh, makakatulong po ang ating cybercrime unit at uh, kami po'y nagko-congratulate kasi hindi po kayo nabiktima talaga at talagang ma- ibig sabihin kayo ay matalinong um, nag, ano, na, uh, bumubusisi at wala pong nakuha sa inyo.
Na biktima, no? Halang lubusan, no? Ta
Pero wag na po silang mag...
actually, actually, sir, ano, attorney, walang pinag-iba to dun sa tinatawag nating package scam, no?
Yes. Oo.
Ganon din ang style, no? Uh, actually, tumatawag din, di ba, yung mga
Mm-mm.
Yes.
taga ah, immigration daw sila, and then sasabihin nga na-hold yung package, and this time ang sabi naman na-hold yung supposed to be husband niya, no?
Yes, sir.
Na-hold na may mga package din na nadala-dala na maraming pera,
Mm-mm.
Yes, sir.
kaya na-hold. And yun nga, kaya tumatawag sa kanya yung immigration, di ba? At uh, yun nga, nanghihingi ng pera.
At madalas, sir, itong mga resibong ginagamit dito talagang parang pino-photoshop, no?
Ang galing nga eh.
Mapapansin mo. At iba, parang ginagamitan pa ng A I, no? So ngayon, uh, uh, laganap ngayon yung paggamit ng A I. Kaya uh, isa po yan na maitago po yung identity ng uh, suspect.
Yeah.
So mag-ingat po tayo dahil yun nga po, no, may talagang tinatarget po sila na uh, biktima.
Mm, attention din siguro sa Bureau of Immigration, no?
So,
Laging ginagamit, no? Yung kanilang opisina, no?
Ginagamit yon. Yes, sir.
Dahil sa mga panloloko na ito.
Sir, may tanong lang po kay Nanay Josie. Nanay Josie, yung pagpunta niyo po dito, ano pong nais ninyong mangyari?
Gusto, kasi sa totoo lang, ah, sabi ko dito sa immigration, pupunta ako dito sa, sa, ano yan?
Mm-mm. Sumbong niyo, aksyon agad.
Sa N A I A, sa N A I A.
Mm-mm.
Para makita ko mismo sinasabi niya na dumating na.
And
Pero wala akong dalang pera. Wala, at saka wala din ako idad-, wala din naman ako
uh,
Hindi, uh, ibig sabihin, nanay, hindi pa ba kayo naniniwala na wala na pa po
ibibigay ng pera. Pero,
na hindi immigration talaga yung tumatawag.
yung, wala po yung totoong uh, husband to be nyo na kausap?
hindi, actually hindi pa din.
Mm-mm.
Hanggat di ko nakikita.
Ay.
Okay.
mm,
Kailangan makita. To see is to believe.
Nay, ganito po yun. Yung nagpakilalang immigration, hindi po yun totoo. Kami na po ang magsasabi sa inyo because marami pong ganitong sitwasyon.
mm,
Pinapakilala po nila na yung, yung naging ano po, yung sitwasyon sa inyo po, ah, hindi lang po ikaw ang ah, may ganyang karanasan.
Nabiktima niya, no?
Pero wala pong katotohanan yung husband to be niyo po. Um, na nakikreate na po yan ng A I, yung kunwari kausap niyo siya at ah, nagpapadala ng video. Oo, um, naging ano na po yan, naging modus na. Sa ngayon po, ayan po ang cyber, ah, ang A C G po natin, talagang magbibigay sila ng patunay na yung nangyari po sa inyo ay ah, modus po talaga yon.
mm, mm, mm. Oo nga po, dahil tinawag pong modus yan dahil uh, marami na pong datos, no, nagpare-pareho po yung scheme or yung modus operandi ng uh, krimen na yan.
Opo. Mm-mm. Yes.
So,
Attorney, just in case mahuli, sabi natin na just in case lang mahuli, ano ang magiging ah, penalty o cri- crime na nagawa nitong tao na hindi na, nag-attempt siya at hindi naman natuloy, ano ang magiging crime sa ano, under the law?
Mm. Mm-mm. Ah, meron pa rin ano sir, sa Cybercrime uh, Act natin, papasok pa rin yan sir ha.
mm,
And uh, panluloko. This, although walang damage na nangyari, pero still there is an intent to uh, To scheme, to uh, make a fraudulent transaction.
Tsaka pag nahuli yan, madaming mga man, maraming lalabas na mga nabiktima niya, no, pag nahuli yan.
Oo, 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 oo. Pero kasi nga sir, awareness talaga to sa ating ano. Kasi ang maganda po kay Nanay Josie, hindi siya po talaga napa, nagpabiktima at nagbigay ng pera.
Tama.
Pero kasi naging modus na ito, kaya talaga dapat ang ating cybercrime ah, unit ay talagang magpapaalala na yung mga ganitong ah, estilo or ah, sitwasyon ay hindi po talaga um, ano, yes.
Ayan. Actually, challenge yan sa ating mga units, no? Dapat maging proactive na hindi lang kailangan merong nagreklamo o reactive upang uh, ma-forewarn or mabigyan ng abiso ang ating mga kababayan na maraming naglipa ng mga scam na pwedeng na magbibigay kayo ng pera upang makamit mo niyo yung pagmamahal na matagal mo nang minimithi, mga bagay-bagay na ganun.
Yes. Yes. Oo.
Okay, mga kasambahay, narito naman po ang ilang paalala mula sa inyong P N P Anti-Cybercrime Group.
Ah, mag-ingat po tayo tungkol sa mga love scam po. Iwasan magpadala ng pera at mga sensitibong video at mga larawan sa mga taong nakarelasyon lang po natin sa internet o sa mga online jowa. Ngunit ano pa ba ang love scam o romance scam? Yung love scam kasi, ma- mga kasambahay, is yun yung may mga usually target kasi nila dito yung mga may edad na,
Mm.
yung mga single, mga hiwalay sa asawa, mga mag-isa na sa buhay.
Mm. Buhay. Oh my God.
Para kasi gusto nila ng may makausap eh.
Okay, basta na, para
Tuloy.
So yun, doon, doon nila namamani.
Eh, kinabahan si attorney kasi, tinabahan, kinabahan.
Bigla kinabahan ako kasi mag-isa sa buhay.
Single daw kasi.
nag-iisa sa buhay.
Single.
Kinama-
May, may,
Hoy!
tinamaan ka ba, attorney?
Oh, kaya nananawagan si attorney.
maiiyak na si attorney. Hmm.
Ay!
Kasi nananawagan na siya, nag-iisa daw po siya sa buhay
Ay, sir,
Oh, yeah.
at eh, baka potential po siya maging
hindi.
Para hindi, para sir hindi
biktima ng love scam.
Para hindi mabiktima.
mabiktima, sir.
Okay, Irish.
So yun, iwasan po natin lalo na yung magpadala po talaga ng mga kahit ano na larawan o ano hangga't hindi natin nakakausap, kaharap natin yung ating kausap. Huwag po tayo magpapadala ng pera agad-agad. Yun lang po.
Ayan.
Yun.
Ayan.
Ayun. Ayun.
Thank you.
Yeah, ayan, uh, maraming salamat po Nanay Josie, ano, ng Dinalupihan, Bataan. Galing pa po siya ng Bataan upang makada upang palad natin at ipaalam sa publiko na marami pong naglipa na sa lipunan na nagpre-prey o nambibiktima ng mga taong alam nila na vulnerable, uh, gaya po ni Nanay Josie, at uh, ito po ay challenge sa ating kapulisan na maging proactive, no, upang wala pong mga mabigyan, magkaroon ng mga biktima itong mga sindikatong ito, no?
Mm.
Ang sabi nga ng pulis, syempre, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Tama.
Ligtas ka.
Ayan.
Ayun. Of course, uh, we have to thank uh, Lieutenant Irish Nico Picache, Chief Fraudulent Bank Transaction Section ng P N P A C G. Thank you, Irish. Kala ko babae.
Thank you, sir. <laughs>
Yan.
Thank you.